Nakalulon ang aso ng leeg ng manok.
Hello, gandang hayop sa umaga. Ito ulit si Doc Bernie. So, ang tanong sa atin, Doc, paano po yung liig ng manok na nalunok ng aso tsaka hilaw? Okay, una-una sa lahat, depende ka nung parte ng manok yun. Okay? Tapos, depende sa size ng aso mo. Ang mahirap kasi dyan yung wishbone, yung nasa may dibdib ng manok, yun kasi para siyang tinik ng isda. Mahirap pagka nalunok ng malalaking aso yun. So, babarang pa ganyan patagilid dun sa lalamunan. Yun ang pinakadelikado. Okay? At yung the rest, kung hindi naman kaya ng lalamunan, hindi naman siya malulunok. Okay? O, ang advice ko, observe mo for 12 hours, kung walang pagbabago, okay na yung aso mo. Tignan mo yung dumi niya, tignan mo kung may pagbabago sa pagsusuka, pagkain niya. Okay? Then kung may unusual, parang balisa siya in 12 hours or kahit nga ba 6 hours, kung hindi siya mapakali, dali mo na sa vet para ma-check, may x-ray kung andun nga yung buto sa stomach niya o sa esophagus niya. Okay? Mas maganda agapan natin kaysa lumala yung buto na nalunok ng iyong aso. Okay? So si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.